Ang pagpa ang pagpapaalam ni Edu nga bibitawan niya si Rheina sa ere. Ito na po. Panoorin natin. Paiyak-iyak pa more.
Hinayaan mo ako. Eh,
Naiiyak ka, Rheina. Ba't ka naiiyak? Ayaw mo ba akong lumayo? Ayaw. Malaki ka na eh. Kailangan mo nang mag, mag ano, tumanda. Kailangan mo mag, magsarili din para sa sarili mo, Rheina. Kaya mo yan.
Pero hindi lang niya alam kung gaano nasaktan si Rheina sa banda na yan. Pero ako, kitang-kita ko nasaktan ka, nasaktan ng todo si Rheina niyan.
Ano, kala Ate Roda, uh, lagi mong aalagaan ang sarili mo.
Alam mo guys, yung pag-iyak ni Rheina, yung maraming luha niya, na parang nagwawala siya.
Naliligo ka ha. Uh, para, para sa sarili mo.
Yun na yun eh. Hindi nilang nila, hindi lang nila mag-gets kung bakit umiyak si Rheina. Hindi lang nila ang pagpaalam ni Edu, yun na yun. Umaayos naman ang pagpaalam ni Edu dyan. O di, babay na. Babay na, Edu.
Punta ka na?
Oo, bro.
Ano pala nangyari kanina, bro?
Bro,
Ito tayo, upo muna tayo, bro. Tabi mo natin si Ed bago umuwi. Ano nangyari? Mukhang malungkot si Insan, ah. Ano nangyari, bro?
bro, nakakalungkot.
Bakit?
Paalam na si Eds.
Nagpaalam na? Sabi ko na nga ba, medyo na, nas na ano ko, naramdaman ko na rin yun kasi
O, itong pag-iyak nito, yun na itong pagpapaalam ni Edu. Hindi pa siya marunong magsalita yan. Hindi, hindi pa niya masabi kung kung ano ang nararamdaman niya. Ito po.
Bakit? Anong nangyayari? Ba't nag- nag-iyak ka bigla? Rheina? Ina inaano ka baga? Inaano ka? Bakit ano ba? Anong gumugulo sa isipan mo? Sino ba nangaway sa iyo? Sino nag-away sa iyo?
Ha? Pinano ka? Isumbong mo sa amin, sige na. Nandito kami. Para matulungan ka namin. Sino ba? Sino mo umaano sa'yo, umaapi? Ha? Ha? Sino ba nag-aapi sa iyo? Ha? Sige na. Sige, ilabas mo yung iyak mo. Sige. Sige, labas mo yung nararamdaman mo para maging okay ka na. Bakit? Anong dahilan? Anong dahilan, Rheina? Inano ka? Punasan mo. Punasan mo yung bunganga mo, yung ilong mo. Yung ilong mo, yan o, ilong mo. Sige na.
Okay, dito po. Aalis na si Rica, nagpapaalam na si Erika ni Edu. Yung babay na siya. Ito na po guys, panoorin natin ang pagpaalam ni Erika sa, kama, sa mga kalingap at pagpaalam niya kay Edu.
Wala na po. Hindi niyo na po mapapanood si Erika or ang tambalang Edrica sa ating channel.